Ito, bili na po kayo, guys. Good evening. Ayan. Let's go. First Vita Plus. Mayroon po tayong guyabano, dalandan. Ito pa, mayroon bagong dito, strawberry. Ayan. Ito naman, coffee. Ayan oh, coffee black. Coffee. Vita Plus. Mayroon po tayong pang-plus. At iba pa man, guys. Abangan nyo guys sa YouTube channel Kuya Pepe TV Vlog ang buong ano. Sige guys, dito muna. Bye. May kasama rin po yung ano, yung melon. Ayan, melon drink. Good. Vita Plus. Ayan, mayroon mo naman tayo yung coffee green. Original green coffee. PM na.
Hindi rin po yan tapos, kumbaga, construction worker po siya.
Tama na naman.
Ay, hindi po ako naniniwala na yayaman talaga dito kasi nag-invest ako.
Yes, tama.
Construction worker. Tama po ba? Kaya pasalamat ako sa Lord kasi dito po, walang pinipili kahit sino pwede. Kaya ngayon po, good news, no? Kumikita po ako ng 10,000 isang linggo.
Yes,
Tama. Kaya, ayan po ang kagandahan niyan. So, ayan po, no? Pag-usapan na naman natin about sa, ayan, pag-aaral po ito ng WHO. Yan po, no? Ayon po sa record ng Philippine General Hospital, high blood po, 3 years old.
Yes.
Tama ba? Totoo po yan. Kasi ayan po, dito, stroke, 17 years old. Heart attack, 9 years old.
Tama.
Wala po ba tayo dyan? Kasi dati po, wala naman talagang sakit ang tao because kinakain natin lagi ay gulay.
Yes.
Diba? So, nakakain ba natin? Nasusunod po ba natin ang pagkain ng gulay? Diba? Hindi na po. Katulad ngayon, lagi tayong busy. Okay po ba, no? Ayan. So, ngayon po, saan nagmumula yung sakit? Dahil sa lack of nutrients na kinakain natin. Ano po yun? Madadami sa ating cells, tissue, and organ. Madami sa ang sistema ng katawan natin. Pwede po tayong mamamatay. Tama po ba? Hindi natin sinusunod na ang pagkain ng gulay. Ayan, ito po yung mga, ayan, cause of early death. Dahilan kung bakit maaga tayo namatay. Dahil sa, yan, pollution, stress. Saan po number 1 namatay yung tao? Bakit? Stress.
Tama.
Dahil isip natin yung stress. Pera. Tama po ba?
Tama, tama.
Ayan, number 1 talaga yan. Baka cancer na talaga yan. <laughs> Ayan, free radicals, grabe, alcohol, ayan.
Top 10 cancerous food.
Yes.
Saan yung ating sachet of 9?
Yan.
Ayan po, no? Kilala natin yung mga pagkain na kinakain natin. Pag-uusapan natin naman yung mga mayamang tao. Ayan, mayaman, tao ba, kilalang tao, pero nagkasakit, nakatulong po ba yung pera?
Hindi.
Tama po ba? Ayan, hindi tayo makakaiwas. Tama po ba? Ayan, sa top 3 na ating killer diseases. Ayan. Hindi, pinaparapol lang yan. <laughs> Sino may gusto? Totoo, wala. Sabi nga, sakit ng mamayaman to. Nainggit ba yung mahirap?
Tama, yes.
No. Dahil sa kinakain natin everyday. Yung mga instant. Kaya minsan tayo magkasakit.
Oo, nainggit sila.
Tama? O, di ba? So, ngayon po, how to prevent? Paano ito makaiwas sa sakit? Ayon po sa World Health Organization, kailangan natin kumain ng prutas every day. 5 to 6 servings isang araw.
Yes.
8 to 9 kilos per month. 100 kilos per year. Ito po yun, no? Ang isang sachet po nito, katumbas po na tatlong sachet ng ating First Vita Plus na orig. Ibig sabihin, ito po ay times 5, times 3. Kasi ito pa ay gold. Tama ba?
Yes.
Ibig sabihin, 15 na servings na gulay ang nakakain natin everyday. Pag ito po yung gold.
Tama. Yes.
Ayan. So, ngayon po, ang ating First Vita Plus, nilaunch po ito August 8, 2005. Inaral po ito ng mga Filipino scientists at expert na doktor. Kasama po si Dr. Ayla Jaime Galibistan, kilala naman natin. Dating DOH secretary po natin.
Correct.
Tama po ba? Ayan po, no? So, sabi nga po dito, ayan, sa 10 years po, di ba 10 years na nag-aral ang doktor? Tama ba? Ito po, inaral ang 10 years, ang ating mga lahat ng dahon sa buong Pilipinas lang po ito, no? Ang lahat ng gulay ay inaral, ay 5 lamang po ang nakapasa na malupit na gulay katulad ng malunggay, dahon ng sili, saluyot, uray talbos ng kamote. Ma'am, familiar po ba? Ayan. Ibig sabihin, sila ay malulupit na gulay. Ayan, no? Sabi nga po dito, Filipino product, good health and business opportunity with unlimited income for the Filipino people.
Yes. Yes.
Tama po ba? Pag empleyado tayo, tama po ba?
Yes.
Isang beses tayo magsasahod. Ibig sabihin, no work, no pay.
Tama.
O dito po, unlimited income ang pinangako ni Ma'am Doy Takandugpalan. So sabi nga po dito, certified sa 100% natural.
Yes.
Bakit kasi wala siyang halong chemicals itong mga
Correct.
Yes.
gulay natin.
Tama.
So ngayon, pag-usapan naman natin ang ating gulay na number 1. Si malunggay. Ayan po, no? Ayan. Ang malupit niya si malunggay, ayan, no, sabi nga po dito, 7 times sa oranges ang ating nakain. Plus, 4 times sa calcium sa gatas, 4 times sa, ayan, protina ay vitamin A sa carrots. Ibig sabihin, mapalinaw ng mata. Ayan, 3 times sa iron sa spinach, 2 times sa protina sa gatas, at 3 times sa potassium sa saging. Ma'am, pagbilhin po natin ito lahat. Halimbawa, Mahal ba siya o mura?
Mahal.
Diba? Po ito, isang sachet po. 50 po ito isang sachet.
Tama.
Nakukuha na po natin ng sustansya na lahat na ito.
Yes, tama.
Correct.
Tama po ba?
Yes.
Sabi nga po dito, pampagatas sa nagpabididing ina at dumididing.
Tatay.
Ay, ano ba yun?
<laughs>
<laughs> Ayan, sabi nga po dito, 300 na sakit kaya mapagaling.
Nanay di ang tatay. <laughs>
Kaya po ay tinatawag na Miracle Tree. Yun ang malupit po niyan. At saka natural antibiotic din po siya. Ayan, panglaban sa mga infeksyon. Ayan, ano pa, maganda sa mga mag-asawa na wala anak. Babae na hindi nabunbuntis.
Ay, grabe. Ayan, ito yon.
Ayan, melon. Ayan po, no? So, ano pa?
Melon.
Ginagamit sa diabetes and virus Africa, high blood pressure naman in India.
Yes. Ay, grabe.
Grabe. No good for diabetes, high blood, ubo, sipon, trangkaso, osteoporosis, anemia, at psoriasis.
Yes.
Yes, correct.
Yan ang malupit.
Ah, yes.
Ang pangalawa, dahon ng sili. Ay, ang malupit dyan, maganda sa mga baradong ugat.
Yes.
Grabe, ano? Circulatory system, capsaicin good for muscle and joint pain, rheuma, arthritis, blood detoxification, panglinis ng ating dugo. Tama po ba? Ayan, boost immunity, pampalakas ng ating resistensya, pampagana sa pagkain, at
Yes. Ay, grabe.
Tama.
pampagana sa gabi sa mag-asawa.
Yes! Yan talaga yan.
Grabe, ano? <laughs> Maganda sa muscle and joint pain, rheuma, arthritis.
<laughs> Pampagana sa mag-asawa, di ba?
Ayan, stroke, heart attack, ulcer, varicose veins, dysmenorrhea, high blood, at diabetes.
Di ba aprobado?
Pangalawa pa lang yan sa sobrang dami.
Tama.
Saluyot naman, di familiar? Diba? Pag kinain natin sa saluyot ay madulas. Ayan. So, maganda po ang ating saluyot sa, ayan, magpapadumi. Ibig sabihin sa mahirap magdumi. Tama po ba? At saka pangkatibig sa mga bata. Ayan, ano pa? Anti-tumor and anti-cancer. May kakayahan pumigil sa pagbuo ng tumor sa ating katawan.
Balik lang.
Tulad sa ating mga kabaihan. Tama ba? Anti-stress, ma'am. Pag tayo po na-stress, uminom tayo nito sa malamig na tubig. Ayan po, maganda dito, no?
Yes.
Ano pa? Maganda sa cancer, tumor, cancer, kabog, lagnat. Infection sa, ayan.
Yes, tama.
Infection sa pantog, kidney problem, sa UTI. Ayan, dito po ako napagaling yan.
Yes, correct.
Kasi diba, siya ay nagsisilbing sabon at brush sa loob ng ating katawan.
Tama, tama.
Correct.
Yes.
Okay? Pang-apat ay ang auriculitis po natin. Ayan, ang auriculitis po natin ay maganda sa baga, sa eye expectorant.
Correct.
Nagpapalabas ng plema sa baga, lalo sa ubo, hika, pneumonia, bronchitis, tuberculosis, saka yung TB. Okay? Nagpapaginawa sa paghinga. Ayan, maganda po ito sa mga hika. Okay?
Correct.
Hemostatic, nagpapahinto ng pagdurugo katulad ng malakas ng paghigla. Kaya sa ating mga kabayan po kasi, ma'am, <clears throat> meron kasing
Yes, correct.
Babae na hindi nariregla. Tama ba? Mayroon namang regla ng regla. Magkabaliktad po ang sitwasyon, pero parehas pa sila matutulungan. Yun po yung magkaiba.
Tama, tama.
Tama po ba? At saka, diuretic po siya, no? Pamumog para sa may sugat sa bibig, gilagid sa kalalamunan, good for hika, ubo, sipon, pneumonia, bronchitis, tuberculosis, TB, almoranas, UTI, psoriasis, eczema, at diabetes.
Yes, correct.
Grabe ba ang dami?
Correct.
So pag almoranas mo, hindi po ito binubuksan at sige binubudbud, ha? Ito po ay tinitimpla.
<laughs>
No? Minsan kasi mayroon kaming bumili. Akala na binubudbud. Naku, lalanggamin po tayo, ma'am. Tama po ba?
Tama,
Ayan.
<laughs> Budbud sa puwet.
yes.
Talbos ng kamuti, panglima po. Ayan. Ma'am, tandaan po natin, ma'am. Sabi nga po nila, pang high blood ito. Tama po ba? Hindi po yung maka-high blood, ma'am. Yung sausawan ng bagoong o ginamos sa amin, <laughs> sa mga Ilonggo, no?
Pinapatagdag daw ng dugo.
O, di ba?
Pero hindi.
Hindi po ito.
Hindi nagpapadagdag.
Kasi ang ginawa, ma'am, yun nga po yung sinabi ko sa inyo, sausawan na bagoong at saka kalamansi na may sili, tapos
Tama, yes.
Tama talaga.
isang palangga ng kanin. High blood din ka talaga niya, no?
Kanin, oo.
<laughs>
Pero hindi po sa ma'am, no? Siya ay mayaman sa iodine, mayaman sa calories at vitamin A. Wow! Ano pa? Anti-goiter. No? Maganda sa may mga goiter, mga bukol po, no? Anti-memory gap. Ayan, vitamin E. At saka, increase hemoglobin. Ito po. Si hemoglobin po kailangan ngayon. Bakit? Kasi marami ngayon may mga dengue patient. Maganda po
Correct.
Tama, tama.
ito. No? Ayan, lower blood sugar. At saka, cholesterol. Good for goiter, high blood, diabetes, anemia, memory gap, at saka constipation.
Tama.
Yes.
Ma'am, may nalala ka ba sa limang gulay na ito? Grabe, di ba? Katulad ng malunggay, dalang sili, saluyot, or talbos ng kamote. Ma'am, ginawa ko kinatas piga. Ginawang powder. Ini-speed dried ko ng ini-flavor. Dalanda natin ng more vitamin C with zinc.
Ito, ito, ito.
Correct.
Ating melon, maganda sa mga walang anak at saka may ulcer.
Dalandan.
At mangosteen natin sa mga maedad, no?
Yes.
Ating pineapple, maganda sa may mga high blood. Ayan. At saka guyabano natin.
Ito yun.
Natawag na, ayan, cancer breakthrough.
Ito.
Ibig sabihin po, maganda po ating product kasi pag ikaw uminom ng ating guyabano, para kang kinikimo.
Yes.
Ma'am, sa labas ang kinikimo, nakakalbo.
Yes.
Tama po ba?
Tama.
Kasi pinapatay ang good cells and bad cells. Dito naman po ay pinapatay ang bad cells, ang good cells lalong pinapalakas.
Yes. Correct.
Kaya sabi nga po dito, 10,000 times stronger than leading commonly used chemotherapy drug.
Correct.
Ayan, grabe. 10,000 times pinapatay ang bad cells.
Yes.
Tama po ba? Ayan, ma'am. Ngayon, pag ikaw umiinom ng First Vita Plus, no? Ayan, nagtataglay po siya ng complete vitamins, minerals, antioxidant, micronutrients, fiber, at saka phytochemicals. So, ngayon po, wala po siyang side effect. Bakit? Kasi gulay lang po siya na ginawang juice.
Tama, yes.
Yes.
O ngayon, ma'am, ano po mga maganda para sa inyo?
Correct.
Iinumin or kainin na lang? Hilaw dapat.
Yeah.
O, palakpakan natin si ma'am.
Yes.
Yes.
O, ma'am, Pag ikaw na umiinom, so ngayon, ang iyong, di ba kanina, yung bad cells namamatay dahil sa walang resistensya ang kinakain.
Correct.
Tama ba? Eh, healthy ngayon ang cells and tissue and organ mo, pag ikaw na umiinom, then ang iyong immune system lalakas.
Yes, correct.
So ngayon, ang lahat ng mga basura sa katawan natin ay ilalabas. Kaya pag uminom ka ng First Vita Plus, no, utot ka ng utot, ihi ka ng ihi, dumi ka ng dumi. Sa una lang po yan.
Yes, correct.
Kasi lahat ng basura sa loob ng katawan natin, tatanggalin niya po.
Yes, correct.
Yan po yung maganda, ma'am, no?
Tama.
Ayan, di ba? Ang dami na pong pagaling, ma'am. Ayan po, no? Kaya si Itil Buba, no? May sakit siya na breast cancer at kasi sa matris dahil sa kape.
Tama.
Tama, ma'am. Anong kape niyo, ma'am? Kape niyo po yung araw-araw na kape niyo. Ha? <laughs> Nescafe or 3 in 1. Sa kanya iba po, kakapindot sa kakapisil. <laughs> Totoo po yan. Oh, doon po siya nagkaroon ng breast cancer. Okay po ba? Ayan, si Giancarlo. Ayan, grabe no. 5 months na po siya napanganak ko. Pero ngayon po, malaki na siya. Binatang-binata na siya. At mayaman na rin sa first time.
Yes, correct.
Ayan ito po, oh. Si Mami, taga Mauban, Quezon.
Tama.
Tama ba ang paa niya ay wala na pag-asang gumaling, sabi niya nga po sa doktor. Wala po siyang pera, hindi siya nagpa-opera. Nag-try siya ng First Vita Plus. 5 box, 1 sachet every day. Ay, napagaling po siya, di ba? Good news, ma'am. Tama po ba? Ayan, oh. Ayun, marami pa. Ito si Lupus. Ang sakit niya. Si Ramos Manalos. Taga-Imus po siya. Napagaling niya po ng First Vita Plus.
Yes.
Ayan, ito si Doc Alan Hernandez. Ano, taga Dasmariñas, Cavite. Siya po yung owner ng ating product center sa Dasma. Din Doc Gary Orejena, siya po ang ating doktor.
Yes.
Andito sa Cabuyao naman, no, sa May Laguna. Ayan po si St. Luke's Hospital, nagresita po ng First Vita Plus. Ayan.
Yes, correct.
Tama.
Ibig sabihin po, maraming doctors nagresita.
Yes.
Kaya hindi na tayo magduda. Doktor nga po, hindi magduda.
Tama.
Tama, tama.
Tama ba? Ayan po si Dr. Alan Hernandez, no? Marami din po siyang sakit. Diabetes, insomnia, ayan, high blood din po siya.
Yes.
Specialist po siya sa diabetes. Pero hindi po siya napagaling ng kanyang gamot sa butika. First Vita Plus po ang nakagamot sa kanya.
Correct.
Ayan, grabe no? Ayan. Sabi nga po dito, ang ating product po ay approved ng halal at saka FDA, Outstanding Health and Wellness Product po tayo. Ayan. Ibig sabihin po, number 1 o number 2 lang pag outstanding sinasabi. Number 1, tama ba ang ating product? Simula po ni-launch po hanggang ngayon, may award po tayo.
Tama.
Ayan, sino po ang pwedeng gumamit ng ating product? Simula bata hanggang matanda pwede, may sakit o wala pwede, nagpapapayat, nagpapataba, pwede po. Ang pag-inom po sa nagpapapayat, uminom ka muna bago ka kumain.
Tama.
Tama po ba? Sa nagpapataba naman, kain muna bago uminom.
Yes.
Ayan, safe para sa mga nag-maintenance ng gamot.
Tama.
Isabay lamang po ang pag-iinom doon sa mga gamot na iniinom. Doktor na po ang bahala kung aling gamot po ang tatanggalin. Ibig sabihin po, pag isabay mo siya, mawawala po unti-unti ang mga maintenance.
Correct.
Yun po yung good news. And safe para sa mga buntis at mukhang <laughs> power talaga.
Buntis! <laughs>
Ma'am, maganda o napakaganda ng ating product.
Napakaganda.
Sobrang ganda. Tama po ba? So, sa sobrang ganda ng product, ma'am, sa likod nito ay magandang negosyo din po.
Yes,
Tama po ba?
Tama, yes.
correct.
Interested ka ba doon, ma'am? Makinig. Sabi mo. Pero may kasabihan po tayo, ma'am. Ang tubig ay buhay. Pero mas masarap kung masamahan na rin ang gulay. Bakit? Ang gulay pampahaba ng buhay.
Buhay.
Ayan. No?
Yes.
Salamat sa Diyos, no? So, ang kagandahan po nito, ma'am, ang gulay natin ay napaka-healthy.
Yes.
O, diba? Maraming may sakit ngayon. Kapitbahay ko nga may sakit negative. Ngayon, namamakawa. Ano kaya gawin ko? Pa-check up ka.